Magandang gabi guys. Uh, andito ako ngayon sa bayan guys. Namili ako kasi may nagbayad sa akin ng utang kaya nakapamili ako ngayon. Ayan, doon kami bumili sa bago kong binibila na grocery. Tapos ngayon naman yung anak ko pumasok dito sa isang grocery. Kasi wala sila doong Ariel na may free. Dito kasi may free dito. Hintay ko lang yung anak ko guys. Ilan-ilan lang naman yung binili niya dun sa loob ng grocery. Bale, isang Ariel na tatluhan na powder at saka isang liquid, isang anim na Ariel na liquid at saka dalawang Surf na liquid, dalawang anim. Yun lang binili niya. Doon sa una namin binilan guys, ano, naka ano ako, itong box na tong dalawa. Yung dalawang box na yan, ano, naka two, naka two six kami. Kahapon, namili din ako kahapon, naka one one lang ako o one two. Hintay ako ng hintay eh. Hintay ako ng hintay na makalabas eh. Hinihintay ko yung anak kong lumabas ng grocery guys, nakalabas na pala. Kaya pinauna ako ng asawa ko. May bibilhin pa akong frozen. Bibili pa ako ng frozen guys. Tatlong
Ang meron lang garlic, tsaka hamonado.
garlic na lang tatlo. Tapos magkano yung ano te? Yung yung tosino na ganito?
Wala. fifty-eight.
sixty-eight? Ay, isa lang isa. Magkano na yan te?
one fifty-eight.
one fifty?
Eight. Ang pag na.
Ay?
Hindi inaano sa amin ng seller.
Hmm.
Ano pa po?
Ay, fifty-eight.
Kayo talaga mag...
Nakabili na ako ng langgonisa guys. Nakita mo si Papa?
May utang ako sa'yo.
Magkano?
Dahil kaya kasi ako nakakuha ng sir dahil nung ginawa ko sa pinagsama ko, like, ah, ba ko dami na to?
Ah.
Ng piso.
Gutom ka ba? Bumili ka? Bili na ikaw? Hmm?
Sabi ko rin, ano. Nakita na yung babayaran ko sa'yo.
Bakit?
Ang gawa ko ng pang-aso ko.
Saan ka kumuha?
Wala akong maulam eh.
Saan ka kumuha?
Doon sa ano.
Sa una natin binilan? Tapos dalawang laki nilang.
Ah, ba't ko babayaran ko? Huli ako.
Hindi nga, yung noodles mo dalawa lang.
Baka magkano kukuha din sa ano.
Magandang umaga mga kasari. Mag-unboxing ako ng pinamili namin kahapon. Pero itong isang kahon mga kasari, binuksan ko na kanina kasi may bumili ng kalahating tay na ano, Dove na conditioner. Ayan. Isang tay kasi itong binili ko mga kasari. Tapos kanina, may bumili ng kalahating tay. Ayan. Ito puro mga sabon-sabon lang ito mga kasari. Shampoo. Ayan. Nainis ako kanina mga kasari kasi asang-asa ako na puro sabon lang yung laman nito. Yung bagger dun sa grocery na binilhan namin, na bagong grocery na binibilhan ko. Isinama ba naman niya itong mga dilata mga kasari? Buti na lang mga dilata lang yung sinama niya. Hindi ko kasi na, yung anak ko kasi ang nagbayad dun sa counter, hindi ko napansin na ano, na isinama niya pala itong mga dilatang ito. Ay mga kasari, ah, bumili nga pala akong mga dilatang Ayan, bago ito, bago ito sa tindahan ko mga kasari. Medyo, ano kasi, medyo sobra pa yung dala kong pera kagabi kaya sinubukan kong bumili nito. Ayan. Ayan mga kasari, may bago tayong ano, dilata sa tindahan. Lagay ko muna dito mga kasari. Ah, dito na lang pala. Ay. Dapat kagabi ko to na unboxing mga kasari. Gising pa kasi yung apo kong alaga ng aking bunso. Bali na pamili namin mga kasari kahapon ay nasa tatlong libo, ay three K mahigit kasi bumili pa ako ng frozen. Bumili ako ng frozen kahapon. Ito naman yung laman sa isang kahon mga kasari. Ayan, apat na pirasong bulak. Mga chicherya. Hindi ko na to isa-isahin yung mga chicherya. Bali, konti lang itong chicherya binili ko mga kasari kasi kahapon nakabili na ako ng konting chicherya din. Kaya konti lang itong binili ko kahapon. Ayan, tapos bumili ako nitong sampo na ano, red choco. Sampo na yung binili ko kasi mabenta kasi sa akin itong mga kasari. Yung binili ko kahapon na anim ay ano, naubos na din. Kaya sampo na yung binili ko nito. Yung riches, mayroon pa ako doon. Tapos ito, isang tay na ano, swak. Isang tay na swak. Tapos isang balot na agi. At saka isang balot na tiger. Ayun, nakabili akong tiger. Kahapon kasi nung namili ako kahapon sa bahay mga kasari, dun sa isang grocery na binilang ko, wala silang tiger. Ayun, may piring isa.
Tapos, kahapon bumili ako nitong apat na U F C na nasa pack. Bumili uli ako ng dalawa. Kasi may, nabili na yung isa kahapon. Tapos, ito namang, ano, Knorr pangsigang mix. Ayan, may piring pinggan. Kalahating tay na creamy latte. At saka dos, des, tatlong balot. Wala sila ng kulay pink. Yung pink ang hanap ko kasi kahapon may naghahanap ng kulay pink. Yung pink kasi may ano siya, may wings. Tapos, Nestea na lemon, kalahating tay lang. Energen vanilla, kalahating tay lang din. Tapos, Tasty Boy, dalawa. Meron pa akong dalawa din pero bumili pa rin ako ng dalawa. At saka crispy fry, isa lang. Kasi may isa pa ako dun. Saglit lang, bot. Pasensya na mga kasari, may bumili kasi kaya pinagbilhan ko muna. Ayan mga kasari, ah, kalahating tay na mayonnaise. Tapos Energen. Isang tay na binili ko mga kasari kasi may, may mga kabataan dito sa amin na nasinggahan mag, ano, mag-Energen Choco. Kaya isang tay na binili ko. Tapos ito, ah, Reno, bumili rin akong dalawa. Ah, nag-iipon na ako ng Reno mga kasari kasi malapit na ang piyesta dito sa amin sa isang buwan na. Ah, March, ano, March nineteen, kaya nag-iipon na ako ng mga gatas-gatas at saka Reno. Tapos ano, ibap na gatas malaki, isang piraso lang. Kasi nabili na yung isa ko kahapon. Kaya isa lang binili, kaya bumili na uli ako at saka Argentina corned beef na ang ano niya, ang laki niya ay one seventy-five grams, ayan. Tapos bumili rin ako ng one fifty grams, ayan. Meron pa kasi akong dalawa doon mga kasari, kaya isa lang binili ko nitong one fifty grams. Ito kasi, kaya ako bumili nitong one seventy-five grams gawa ng anak ko. Gusto niya yung ganito kalaki. Tapos wow ulam, pang ulam ng aso ng anak ko, kumuha siya. Tapos meron din ako ditong cheese whiz, kalahating tay lang binili ko. Lucky Me Beef, apat. Tapos ito, para sa anak ko ito. Yan. Tapos ketchup na nasa bote, isa lang kasi may isa pa ako doon. At saka sa wakas mga kasari, yung aking Mang Tomas na nasa bote, nabili na rin kahapon. Kaya ito, bumili ako uli ng isa ngayon. Ito naman yung mga sabon-sabon mga kasari. Ayan. Dove na conditioner. Isang tay ito mga kasari, nabili na kanina yung kalahati. Tapos, antibac na ano, Downy, may pring isa. Ayan, may pring isa. Tapos, surf powder na red. Ayan, meron pa ako doon mga kasari pero bumili na rin ako kasi sayang yung free. Ayan, mabilis kasi maubos sa grocery pag may mga free mga kasari. Kaya ayan, bumili na ako ng dalawang tiga-anim.
Tapos Sunrise na tatluhan. Meron pa ako doon pero bumili pa rin ako, bumili na rin ako para hindi tayo maubusan mga kasari. Kasi ilang araw na naman ako hindi makapunta nito ng bayan kasi bukas may alaga na ako. Kaya ayan, bumili na ako kahit mayroon pa. Tulad nitong Pantene, mayroon pa naman ako doon mga anim siguro yon. Ayan, bumili na rin ako kasi nga para hindi tayo maubusan mga kasari. Tapos, itong Silka, dalawa lang sana. Kaso nga lang, mayroon kasing ano doon na ito, tatluhan. three percent ata. Ah, ay pag bumili ka ng tatlo, may three percent silang ano. Yung kung anong tawag nito mga kasari, hindi ko kasi alam yung mga ganto-ganto. Kaya ayan, tatlo na binili ko. Tapos, itong kulay, ano, itong kulay orange, ayan, isa lang binili ko mga kasari kasi meron pa ako nito isa. Hindi naman yan masyadong mabenta sa akin mga kasari kasi nga, mabenta sana, kaso nga lang, diba sabi ko sa inyo, uh, nagsara na yung isa kong kapitensya dito na ano, na tindahan. Kaso nga lang, ang pumalit naman yung isang, ano niya, isang bilas niya. Kaya mabenta sana itong aking Silka. Kaso nga lang, nagbukas yung aking, yung bilas niya, kaya ayun, doon sila nabili ng Silka. Tapos Kala, apat. Marami pa ako doon. Bumili na rin ako ng apat pa. Tapos Todo Tipid, mayroon pa din ako doon. Bumili na rin ako ng dalawa. Tapos, itong Surf, ano, fabric conditioner, kalahat, isang anim lang. Kasi kabibili ko lang isang anim kahapon. Tapos, Head and Shoulder, meron pa ako doon. Pero bumili na rin ako ng isa pa. May pring isa ito mga kasari. Pride, bumili din ako kahapon ng dalawa. Pero bumili pa rin ako ngayon. Ay, kahapon. Ay, nung isang araw pala ako namili mga kasari. <laughs> Hindi kahapon. Ayan. Kasi kahapon ko ito pinamili mga kasari eh. Nung isang araw pala ako namili. Tapos ito, uh, Tide Jumbo na kulay green. Tapos Tide Jumbo na kulay pink. Tapos Surf Jumbo na pink. Ayan, tigda dalawa lang. Ayan, tapos kuhanin ko pa yung isang nasa paper bag mga kasari. Nakalimutan ko, meron nga pala kaming binili dun sa isang grocery pa. Ayan mga kasari, ito naman yung binili namin dun sa isang grocery. Ayan, ha, halos may free mga kasari yung nakuha ng anak ko. Yung anak ko kasi bumili doon sa isang grocery. Ayan. Ariel na powder tatluhan. Ayan, mayroon pa din akong stock doon mga kasari. Bumili pa rin ako para hindi tayo magka, hindi kami maubusan. Ayan, may pring isa. Tapos, Surf, ay, ay Ariel na liquid. Ayan, may pring isa din. Tapos, dalawang tiga-anim lang binili ko nito mga kasari. Pero tatlo na yung biniling ng anak ko. Saglit lang. Tatlo na yung binili niya nito kasi may free kasi mga kasari, oh. Yung Surf liquid ko. Ayan, tatlo na binili niya. Dalawa lang yung pinabili ko. Pero hindi ko inaasahan mga kasari na may free siya. Ayan.
Teka lang mga kasari, may nabili lang. Ang hirap mag-vlog mga kasari nang may maya-maya may nabili. Ay mga kasari, oh, marami akong nakuhang may free mga kasari. Ayan, hindi ko inaasahan ito mga kasari na ano, makakuha kami nitong surf liquid na ano, surf liquid. Ayan, may free siyang isa. Dalawa lang kasi dapat na tiga-anim ang pinabili ko sa anak ko. Eh, nakita niya kasing may free kaya ginawa na niyang tatlo. Ayan, ang dami kong nakuhang free. Ayan, yung Ariel at saka itong liquid na Ariel, Tide, tapos yung Downy na Sunrise, at saka Downy na Antibac may free, at saka itong shampoo ito, Head and Shoulder at saka Pantene. Kaya pag may mga free mga kasari, ah, malaking bagay sa tindahan natin kasi piso-piso lang ang tubo natin dito sa mga items natin. Tapos pag nakakuha ka ng may free, malaking bagay talaga. Ayun mga kasari, yan lang lahat na pamili ko mga kasari. O, nasa halagang two nine. Kasi yung dala kong pera mga kasari, three thousand mahigit. Tapos bumili pa ako ng frozen. Kaya itong napamili ko sa grocery ay nasa two nine. Ayan. Yan ang napamili ko mga kasari kahapon. Ayan, medyo madami-dami ang napamili ko ngayon mga kasari. Ah, namili ako, nakapamili ako kahapon mga kasari kasi may nagbayad sa akin ng utang. Kaya ayan. Ayan, nakapamili tayo ng medyo marami. Kasi kapamili ko lang ng isang araw mga kasari. Pero ito kahapon ko to pinamili. Ngayon ko lang na-vlog. Kasi dapat kagabi, ah, may alaga pa kasi yung aking bunsong anak mga kasari. Kaya ngayon ko lang siya na-vlog. Ayan. Ayan, may bago akong dilata mga kasari na ano, binili. Itong mga sabon-sabon mga kasari ay babalik ko muna to dito sa kahon kasi marami pa naman akong ano, marami pa ako dun sa tindahang maka, na, mga nakalagay sa lagayan ko. Kaya balik ko muna itong mga pinamili ko. Marami pa akong mga nakasabit doon, mga powder, liquid. Kaya ibalik ko muna sila dito sa, laga, sa kahon. Bali itong mga ano lang ang lagay ko dun sa lagayan. Itong mga sabon ng mga jumbo at saka itong silka. Pero ito halos lahat ito. Uh, ilagay ko na lang muna dito mga stock ko ito mga kasari. Ayan, mga stock ko ito. Ayan. Magandang umaga mga kasari. Uh, maulan na umaga ngayon mga kasari. Naulan-ulan dito sa amin mga kasari. Uh, itong video ko ito mga kasari ay karugtong ito doon sa ano, karugtong ito ng vlog ko nung naggrocery ako. Ayan, ngayon lang uli ako nakapag-video mga kasari kasi nga uh, nabisi ako mga kasari. Ayan, uh, mag-display-display muna ako mga kasari ng konti. Konti lang naman di-display ko kasi marami pa oh. Marami pa akong mga nakasabit dito. Bali, magdi-display lang ako ng ano, Ariel liquid kasi gugupitin ko na yung nakasabit ko doon para pag may bumili, madali na lang magbigay sa customer. Ayan, ito yung aking stock mga kasari oh.
Bali, ito pa yung pinamili ko nung ako'y namili nung anong araw ba yun? Martes ata. Um, Lunes. Nung Lunes ko pala pinamili ito mga kasari. Oh. Ayan, Lunes ko ito pinamili. Ayan, bali marami tayong stock ngayon mga kasari. Ayan, nag-stock talaga ako mga kasari kasi nga, ano, ah, ayaw kong mamili mga kasari ng may alaga kami. Ang hirap talaga mamili mga kasari ng may alaga kami. Kaya nag-stock na talaga ako ng, ano, ng aking mga sabon-sabon. Ayan, ito, i-display ko na ito mga kasari. Kasi gugupitin ko na yung mga nakasabit ko doon. Tapos, ito, i-display ko na rin to. At saka head and shoulder. At saka, marami pa ako dong surf eh. Yan, bali yan lang i-display ko mga kasari. Ayan, ito, oh, marami akong stock nito mga kasari oh, kasi nga may free kasi siya. Kaya tatlo ng ganito ang kinuha namin. Kasi minsan lang may free nito mga kasari. Tapos pag may mga free, uh, mabilis maubos kasi yung mga namimili ng maramihan, yung malaki ang puhunan, talagang kinukuha na nila ng marami, nakuha sila ng marami. Kaya sa katulad naming maliit lang ang puhunan, minsan wala nang inaabot. Ayan. Ayan, ayan ang update sa tindahan ko mga kasari, oh. Yung mga kape-kape ko mga kasari, ah, kunti na lang yan kasi nga mahina sa akin yung mga kape na yan mga kasari, mahina sa akin ngayon kasi ang mabili mga kasari ito. Sa mahal na ng bilihin mga kasari, ang mga customer ko, ganito na ang binibili. Ayan. Ito, coffee mate, ayan. Kaya mahina yung ganito ko. Kalakalahati lang ako kung bumili niyan. Pag naubos, tsaka lang ako nabili. Ayan. Isang sabitan ko. Ano, ano yan? Marlboro Red? Ah, sino gagamit? Oh, Camel yun na. Ayan naman yung sabitan ko mga kasaring isa. Ayan. Andyan yung aking mga swak, Energen, at saka ayan mga palaman. Ayan. Yung aking mga chichirya, oh. Madilim lang mga kasari kasi uh, medyo naulan-ulan dito sa amin.
Marlboro nga po.
Ilan?
Kalahati.
Aba. Ito lang.
Hmm.
two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight. Ah. Magkano pera mo?
Ito lang. Konti.
Ayan kasari, pasensya na at may nabili lang. Ayan, ayan ang mga chichirya ko mga kasari.
Mga biskwit ko, ayan. May bungi doon mga kasari kasi nga kung ano na lang yung binibili sa akin, yun na lang binibili ko mga kasari kasi nasasayang minsan yung iba. Hindi mabenta. Ayan, tapos kahapon may dumaan na nagtitinda ng miswa. Ayan, bumili ako ng ano, ayoko na sana bumili nito mga kasari kasi inaabot siya ng amag. Ilan-ilan lang kasi yung customer kong nabili niyan. Tapos minsan-minsan pa. Ay, sinubukan ko na lang din bumili kahapon. Ayan, subok uli. Ayan. Ayan yung aking istante. Yung istante kong lagay ng mga bulak, mga modes, pang mga katol, posporo, pang ano sa tainga. Ayan, yung asukal ko, nawala na naman yung lagayan ko. Kaya ayan, siningit ko na lang dyan. Ayan, sotanghon, yung, yung tuyot suka ko na tig two hundred milliliters. Ayan, dyan ko nilagay. Kasi maalikabok kasi dito sa aming mga kasari, kaya dyan ko siya nilagay. Ayan, may ano din ako doon. Sotanghon, pangkuskus ng pinggan. Ayan, lagayan ko yan. At saka yung mga gel panglagay sa kilikili. Ayan, dyan ko siya nilagay. Lagayan ko yan. Tapos doon naman sa aking istante ng mga dilata. Ayan, na, may bungi na doon yung mega na red. Na wala na, wala na akong mega na red. Ayan naman yung aking bagong dilata, oh. Wala pang nabili. Ayan, may kunti akong mga disabit doon na ano. Ketchup na one hundred milliliters. Ayan, mga pang ano sa manok, Tasty Boy at saka Crispy Fry. Ayan. Bali, ano lang nawala dyan mga kasari, ah, Mega Red. Ayan. Ayan yung itlog. Marami pa naman akong itlog. Tapos yung aking gin na four ba kung tawa, tawag nun, ayun, nabili na kagabi. Ayan. Yung aking soft drinks, yung mantika ko, tatlong bote na lang. Andito nang alaga ko mga kasari. Di pa ako tapos mag-vlog. <laughs> Tapos kagabi ito, binili ko to kagabi, mga kanton. Ayan. May mga kasama yung mga asukal kagabi at saka sigarilyo, dalawang kaha. Ay! Ay! <laughs> Nandito na yung aking apo na maligalig, mga kasari. Ay! <laughs> Abat ngayon ka lang. Ayan. Ay mga kasari, ah, mamaya ko na lang i-display ito mga kasari. Hindi ko na ito mapapakita sa inyo ang pagdi-display ko kasi andito na yung apo ko. Ayan, hanggang dito na lang muna itong vlog ko mga kasari. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Oo nga, andyan na ako!